Ano ang masasabi ninyo, mga kababayan ko, tungkol sa mga binobulgar na mga sinasabi ng ating pangalawang pangulo ng ating bansa na si Sara Duterte? Ah, huh? Ito ba ay katotohanan o ito ay paratang lamang? Ngayon, kung paratang, dapat i challenge natin ang ating pangulo na kasuhan si Vice President at kasuhan din ng mga Quadcom kasi sinali sila sa mga sinasabi ni Vice President Sara Duterte. May mga sinasabi din para sa kanila at saka kay Lisa Marcos. <clears throat> malalaman natin ang katotohanan kasi binulgar na sila. Dapat makinig tayong maigi. No? Pakinggan natin, suriin natin ang mga sinasabi ni Vice President Sara Duterte kung ito ay katotohanan o hindi. Kailangan malaman natin ang katotohanan talaga. Kaya dapat alamin natin dahil tayo ay ang magiging uh, kawawa dito. Para sa akin, dapat talagang kasuhan ni BBM at ng Quadcom si Sara Duterte dahil hindi magandang uh, pakinggan ang mga sinasabi ni Sarah Duterte upang malaman natin kung ito ay nagsinungaling si Sarah Duterte. Ito ay challenge sa kanila. Ha? Huh? 'Di ba? Ito ay challenge sa kanila. Oh. Hindi magsasabi si Sarah Duterte kung wala siyang mga ebidensya, 'di ba? Kaya dapat kasuhan talaga nila. Ito lang ang masasabi ko. Pakinggan natin ito. Ang um ina ninyong lahat. Uh -huh. Martin Romualdez, Lisa Marcos, Bongbong Marcos. Anong ginawa ko? Binigay ko sa death end! Putak na mukha! Wala ka kang posisyon sa gobyerno. Naminigay ka ng pera ng gobyerno eh. Putang ina ninyo. Sino ang corrupt? Yung mga congressman na yan na nag-hearing, anong sinasabi nila? Pagkatapos, pag na-off na ang mic, pag wala ng media, pasensya na kayo ha. Kailangan kasi namin ng pera. mag election na kasi. Lisa Marcos, naalala mo, nagpadala ka sa akin ng video? Sinabihan mo ako saan kukunin ang pera. Pinakita mo ang muka ng tao doon sa video message mo. Hi, This is Nikki. She's been working with us for the longest time. We trust her. You sent me written instructions about money. Millions hmm. a month. Anong nakalagay doon sa envelope? Debt M! Anong ginagawa Yan, niwala nga kayo isang proof na confidential funds yan na niwala lang kayo sa isang babae na ang pangalan ay Gloria Mercado na nagsabi confidential funds yan na hindi nyo nga nilabas na wala pang confidential funds meron ng white envelope kasi 2022 pa lang, tangina mo ka may utos na ng pera sa DepEd. Tapos kami yung nagsisinungaling. Hmm. Nagpipigil ako eh. Kasi gusto ko lang magtrabaho. Gusto ko lang tapusin nyo na yung <laughs> ng show ninyo dyan sa House of Representatives para makabalik na kami sa trabaho namin. Ganyan? Ang gagawin ninyo sa amin? Dahil hindi kami sumusunod sa inyo? Dahil ayaw na namin tumulong sa inyo? Ganito gagawin ninyo? Presidente ka! May speaker ka! Na-involve! sa bribery ng Supreme Court justices my video my castle my witnesses hindi mo tinanggal yung speaker mo pinabayaan mo sa agusuhin ang pera ng bayan paikot-ikot sa buong bansa namimigay ng pera na para bang kanya yung pera. <clears throat> e di ba nga lagi niyo sinasabi separation of powers? Anong trabaho ng legislative branch? Gumawa ng batas. Anong ginagawa ni Martin Romualdez? Nagdidirect ng DSWD, namimigay ng ayuda, nagsasabi kung anong bibigay, anong ibibigay, anong gagawin, anong, sino ba ang presidente dito? Alam nyo, alam namin, malik ang ginagawa ninyo. Sinabihan ko lang mga kasama ko sa Office of the Vice President, pasensya na, sumunod na lang tayo para matapos na sila. Tapos ganito ang gagawin ninyo? Alam namin, walang contempt contemptuous doon sa ginawa ni Yusek Lopez. Wala. Lahat ng tanong, sinagot niya. Pumunta siya. Maayos siya. Kumausap. And then sasabihin niyo sa amin, bakit kami susulat sa koa? sulat sa COA. Hindi tapos ang appeal namin. Hindi tapos ang audit namin. Tapos, ipuhag-hag na ninyo dihastanan ang gisubmit na sa COA? Hindi. Eh sobra kahayahay ninyo ng mga tao. Kaming lahat sa Office of the Vice President, Monday to Friday ang mga trabaho namin. Sa ibang opisina, Monday to Friday, I'm not saying na bawal yan, But, alam mo yon That is something that civil service should think about. May mga opisina ng gobyerno, apat na araw lang pumapasok. Yung iba, limang araw pumapasok. Nandiyan sa daan, sa init, sa ulan, nandun sa bundok, naglalakad, tumatawid ng mga sapa. Monday to Friday mga government employees and then we have a House of Representatives Monday to Thursday lang ang trabaho The civil uh, service we think that ganyan. So anyway, wala sila. Wala silang trabaho. So hinahanap ko where is this special doon sa order. Where is this special committee meeting that happened because they need the permission of the majority leader and the speaker. Kasi nga, walang trabaho eh. So, kailangan nila ng permission. Walang nakalagay doon. So, how is that an illegal order? Tapos, nakalagay pa sa second order nila. I violated security regulations when I visited. <clears throat> Before ako pumunta dito, pinapaklear ko yung oras ko. 11 to 1, 4 to 5. Anong, anong security violations ang dinayolate ko dito sa loob? They allow other visitors to come in here. Pero ako, sinabihan ako kanina, hindi ka pwede bumisita dyan sa loob. Doon kayo sa visitor center. Ililipat namin. And then I said no. Sabi ko, sinabi ni Secretary Chua, to that lawyer, I think Attorney Agnes, I, mm. I, don't know if I remember the name correctly right now, na yes, she can visit subject to the guidelines of the detention center. And so, anong ginawa ko mali? Basta na lang ba sa Sasabihin nyo, I violated security regulations. Ano yun? Wala naman akong dalawang baril. Nung sinabi sa akin na hindi ako pwede pumasok, nag-antay ako. Alam mo, pinipigyan ko pa ng pasensya yan si Ta Taas ba yan? Kanina eh. Ngayon hindi na. Nagsinungaling pa siya. Hmm. Na I refused to leave last night when I did not even know na pinapaalis ako. Ang sinabi lang sa akin, papatayin ang kuryente. Which I said, okay lang. Kasi may flashlight naman ako. Hindi ko naman kailangan ng kuryente. Tapos kanina sa media, pinapalabas nila na nag, I locked myself doon sa kwarto. Of course, nag-lock ako kasi natutulog na ako. <clears throat> Tapos, what? Bawal ako magstay sa opisina ni Congressman Pulong Duterte? Bakit? Is not that government property? I was allowed by the lawful occupant and possessor of that office to stay there to assist a detainee who is inconsolable right now. Na hindi mo na alam kung yung sakit niya sa likod is a heart attack? <clears throat> o ano? Kasi hindi nila pinapapasok yung, abu uh, yung doktor. ba? Diba? So yes. Hinahanap ko kanina. Sabi ko, where is this permission from the speaker? Na meron kayong committee, committee hearing kanina in the dead of the night to give an order na i-commit doon sa correctional facility. And where is the rule that says kapag may violation sa detention facility ay ililipat sa correctional facility? Ano yun? You make rules as you go along? Ano yun? Di ba dapat sa demokrasya, there's a rule of law? And then they make rules as they go along. Kung ano lang, whatever pleases the speaker, get her out of the House of Representatives. Kasi hindi siya dapat nandiyan. Bakit? Pag mapayari niyo ba itong compound na ito? And then, sabihin pa nila sa akin na there is a threat to my life inside the batasang pambansa. Why is there a threat to my life? This is the most secured facility because nandito lahat ng mga spoiled brat sa ating bansa. Tapos sasabihin pa nila, Well, uh, pabigat ka sa amin kasi kailangan namin dagdagan ang security mo. Bakit? Trabaho ba nila magbantay sa akin? Ledi eh, ba trabaho ng BPSPG yon na may I just say binabawasan nila ng binabawasan araw-araw na as if this office is not the second highest office in this country and only because umalis ako sa administration. nagsimula yung atake nila. Alalahan ninyo. Diba? After ako nag-resign sa DepEd. Kailan ba nagsimula yung pambabastos nila? Last year. After that meeting with the Makabayan Black and Martin Romualdez. They started destroying my name, pummeling me in the media, ...with a multi-million PR campaign. Pinastos pa nila ako... ng mga pagsisinungaling nila. Na kesyo taksil... ...kesyo korap... ...abusalo. Putang ina ninyo! Sino ang korap? Yung mga congressman na yan na nag-hearing... ...anong sinasabi nila? Pagkatapos, pag na-off na ang mic... ...pag wala ng media... Pasensya na kayo ha. Kailangan kasi namin ng pera. mag election na kasi. Tabi kay Sarah ha. Hindi ko naman gusto itong ginagawa ko eh. Eh putang ina, hindi mo pala gusto ginagawa mo eh. bakit mo sinisira pangalan ko? Joel Chua. Ganyan. Ganyan ang bansa. this country is going to hell because we are led by a person who doesn't know how to be a president and who is a liar. <clears throat> Alam nyo anong proweba ko na sinungaling siya? <clears throat> Tinanong ko, dalawang businessman. Matagal na sa negosyo ng bigas. Because I was concerned. This is a campaign promise. 20 pesos na kilo ng bigas. And so, I really sat down and talked to a businessman. Sabi ko, sabihin mo sa akin kung magagawa ba yung 20 pesos. Sabi niya, hindi. Napaka-imposibleng gawin yan. Because more than 20 pesos ang cost. <coughs> paano ka magbenta ng palugi? So, sina tinanong ko, nagsinungaling ba siya nung sinabi niya? And then, he said outright, yes. It's either he did not know what he was talking about, so incompetent, or he was lying to his teeth to get the votes of people Put ang ina ninyong lahat. Martin Romualdez, Lisa Marcos, Bongbong Marcos. Habang nanonood ako sa mga iba't ibang video, nakakadismaya talaga. Nakakadismaya talaga.